Buo na ang core team ng legal defense ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na tinatayang may apat hanggang limang abogado pero hindi pa isiniwalat ang kanilang mga pangalan, ngunit isa sa kanila ay isang Pilipino. Handa nang magtrabaho ang mga ito sa susunod na linggo. Kinumpirma ito ni Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni Duterte, na nagsabing na isa-final na ang kanilang team. Ayon kay Kaufman, isa sa mga miyembro ng kanilang legal team ay isang Pilipino na abogado. Binigyan diin naman ni Vice President Sara Duterte ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang Pilipino lawyer sa defense team. Isa sa limang abogado ng legal team ng dating Pangulo ay nakausap na ni V P Sara at magsisilbing assistant counsel ng defense team. Nilinaw naman ni Vice President Sara Duterte ang naging pahayag niya sa Senate investigation tungkol sa posibilidad na hindi makauwi sa Pilipinas si dating Pangulong Duterte. Ayon kay V P Sara, hindi ito nangangahulugang nawalan na ng pag-asa ang legal team ng kanyang ama. Ang pahayag niya ay batay lamang sa naging diskusyon sa investigasyon. Maayos naman ang kalusugan ni dating Pangulong Duterte ayon kay V P Sara. Gayunpaman, pinayuhan ito ng mga doktor na simulan na ang regular na ehersisyo para mapanatili ang kanyang kalusugan. Kahapon March twenty-seven, twenty twenty-five ay nakarating na nga ang asawang si Honeylet Avanceña at ang anak nilang si Kitty Duterte, maging ang legal wife nitong si Elizabeth Zimmerman na ina ni V P Sara Duterte ay bibisita na din sa I C C na kung saan nakapiit ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tanging birthday wish ng mga solid supporter ni Pangulong Duterte ay sana ay makauwi na sa lalong madaling panahon ang Pangulo.